Dalawang taong walang bukasan ng panggilid, kaya pala naging ganito yung itsura. At kakaibang remedyo sa panggilid na ngayon ko lang din nakita. Ngayong araw nga ay Oplan tanggal libag yung gagawin ko dito kay Project Nobie. Yung inaakala ko na basic lang yung gagawin ko rito pero sobra pala akong pahihirapan. Bali noong isang linggo ko pa pala to gustong linisin, kaya lang medyo naging busy kaya ngayon ko lang nasimulan. At inuna ko nga baklasin yung clutch bell. Sa panlabas pa nga lang na itsura parang may nakatagong issue sa loob. Sunod ko sanang tatanggalin ay yung drive face, kaya lang medyo may kalawang na to kaya nahirapan din akong tanggalin. Kaya naman syempre to the rescue agad yung ginagamit nating lubricant. Bale nisprayan ko lang sa harapan tsaka sa likuran, tapos konting kalog-kalog lang, natanggal din naman agad. Medyo mapapagastos nga pala tayo dito sa panggilid kasi may tama na yung drive face niya. Sunod ko nga palang tinanggal ay yung belt naman, hindi na nakakapagtaka na puro crack na yung gitna dahil luma na nga yung motor. At eto nga yung kakaibang nakita ko dito sa Nobo na to. Yung slider piece kasi nito may mga telang nakapasok sa loob, siguro nilagyan para hindi maging maluwag yung slider piece. Dito mo talaga mapapatunayan na napakadiskarte ng Pinoy lalo sa mga remedyo o pansamantagal. Bale itong project nga pala na to siguradong magtatagal dahil marami talaga ritong dapat palitan. Mahirap kasi yung basta-basta na lang kasi halos lahat ng ikakabit natin dito puro brand new. At isa nga rin pala tong motor na to sa napakahirap hanapan ng pyesa lalo sa mga brand new parts niya.
Tapos itong ano rito, maganda rito sa panggilid niya kahit papano naman yung bola wala kang makikitang may kanto kagaya nitong isang to. Ayan o. Smooth na smooth pa yung pagkabilog niya. So sa bola tingin ko hindi pa tayo magpapalit kasi wala naman tong tama. Pero karamihan dito sa CVT niya, kagaya nitong pulley, halos lahat may alon na. Ito no. Nakakapana natin siya rito, may alon na siya, hindi na siya flat surface.
Sunod ko nga babaklasin ay yung clutch lining naman. Bali dito ko natagpuan yung unlimited lupa nito. At konting panahon na nga lang, malapit na itong magbakal sa bakal yung lining tsaka yung bell.
So ito na nga yung isa sa mga expected na kalalabasan pagbukas nitong CVT niya. Ayan, kung napapansin nyo, halos parang punong-puno na ng lupa tong ano niya, tong torque drive niya. Ito yung mga debris ng ano ng lining niya kasi sobrang pudpud na dahil nga hindi nabubuksan or hindi nalilinis. Dito lahat na ipon. Ayan, sobrang kapal niya, no. Grabe, no. So ganito yung mangyayari sa motor nyo kapag walang linis-linis ng gilid, mga isang taon o dalawang taon, ganito yung kalalabasan, sobrang kapal na.
Nang natanggal ko na nga yung buong panggilid, ang gagawin ko naman, lilinisin ko na. Akala ko nga pala, napaka-basic lang linisin nito, yung pala kakain ng mahabang oras to. Dahil yung gasolinang nilagay ko, walang epekto. Dahil nga hindi tinabla ng gasolina, degreaser naman yung second plan ko. Pero halos kalahating oras na ako nagkukuskos, wa effect, wala ring natanggal na grasa, nangingitim pa rin. At dahil nga matibay talaga tong itim na to, gumamit na tayo ng pangmalakasan na chemical. Bale ito din yung ginamit kong panglinis kay Project Wavy. Yung Tipong kahit yung singit mo na sobrang itim, isang pahid mo lang dito, sabayan mo ng kuskos, puputi talaga. After ko nga lagyan ng chemical, ang ginawa ko naman, sinabon ko muna. Pagkatapos, binanlawan ko na din agad ng tubig, kitang-kita yung resulta, maputing maputi na. Dito sa part na to, medyo nakahinga na ako ng maluwag, nauubusan na kasi ako ng diskarte kung paano ko mapapaputi ito. Magiging masagwa naman tignan kung lahat ng parts puro brand new, tapos nanlilimahid yung panggilid. Sunod ko nga palang nilinisan ay yung head naman. Bali same na proseso lang yung ginawa ko, nilagyan ko lang ng chemical, tapos gumamit ako ng steel brush, konting kulkol lang, tapos inanlawan ko na rin agad. Lahat nga pala ng sulok ng makina nito, medyo nanlilimahid, kaya dito naman sa bandang taas yung tinira ko. Gusto ko sanang pinturahan yung magneto, kaya lang wala akong puller, kaya as is na lang, hindi ko na lang binasa masyado. Kaya nag-focus na lang ako sa paglilinis ng madungis na part. At dahil nga nasanay na ako sa paglilinis dahil kay Project Wavy noon, bebasikin ko lang to pero maghihirap pa rin ako. After 2 hours nga ng pagkukulkol, sa wakas pumuti na rin, kaya ang sinunod ko naman dito naman sa may bandang ilalim. Bale yung mga dumi nga pala dito sa makina, hindi dahil sa engine leak, kundi dahil sa mga putek na natuyo, katagalan ng panahon, wala kasing linis-linis. Konti na nga lang at matatapos ko na rin to, kaya tsinaga ko na lang kuskusin lalo sa mga sulok-sulok. At habang binabanlawan ko nga, sobrang life-changing, ang sarap sa pakiramdam na yung pagod mo may magandang bunga.
So ayun na nga, after 3 hours na pag-DIY cleaning natin, kung napapansin nyo, napakalayo na nung naging itsura niya compare kanina nung sinimulan natin siya, kasi hindi na siyang kaya kunin ng mga sabon-sabon lang. Kailangan gumamit na tayo ng chemical. So ito nga yung ginamit ko. Tough na chemical, panglinis to ng mga ano, panglinis siya ng mga toilet bowl. Tapos itong head niya na kanina nanlilimahe din, okay na okay na. Ang di lang natin nalinis dito ay yung panggilid niya kasi medyo kapos na rin sa oras. Kasi ito talaga, hindi rin talaga biro yung paglilinis niya kasi sobrang dumi rin. Tapos meron lang tayo ditong hindi natanggal na parts, kagaya nitong magneto niya kasi wala tayong puller eh. Yan, so kailangan kasi may puller para matanggal natin siya. Pero yung mga gilid-gilid niya malinis na naman. Dahil nga yun, nag-aantay pa rin tayo ng update kung kailan matatapos yung chassis ni Nobie. Ayun muna yung ginawa natin. So dito muna nagtatapos tong episode na to. Kita-kits ulit tayo sana bukas pag natapos na yung chassis, makuha na natin. Para syempre makabit na natin tong makina ni Project Nobie. So ayun lang, maraming salamat sa mga nag-aabang kay Project Nobie. Kita-kits ulit sa susunod na episode. Alright!